Aabot sa 60 pesos hanggang 240 pesos ang naisasalba at natitipid ng mga Cabanatueño na araw-araw bumibili ng kilo-kilong bigas dahil sa rice distribution ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija.
Malaking tulong po, lalo na po napakamahal ng bigas ngayong pandemic. Ngayong nakayari yung pandemic ay mahirap ang buhay. Ang sinasaing po namin sa araw eh, 4 na kilo, gano'n. Pwede 60 po ang bili namin sa tindahan ng isang kilo.
Kasi bumibili kami ng bigas araw-araw. Kaya ito, matagal na nga abutin to para sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong bigay na tulong para sa amin.
Papatak naman ng humigit kumulang 1,400 pesos ang 25 kilos na bigas ayon kay Kagawad Avelino de la Cruz ng Barangay Polilio, Cabanatuan City. Kaya ginhawa talagang maituturing ng kanyang mga kabarangay ang bigas mula sa Kapitolyo.
Malaki pong tulong yung naibigay nyo dito sa aming kabarangay po dahil sa mahal po ngayon. Talaga pong napakamahal ng bigas ngayon. Kulang 1.4 po ang isang 25 kilos. Kaya po maraming maraming po salamat Governor Oyie and Congresswoman Cherry Umali. Saka salamat din po kay Vice Governor, kay Doc Umali.
Katulad ko, eh, hindi naman ako nakapaghahanap buhay. O di mahaba ang kwan ko nung kalahating bulto. Maraming maraming salamat. Hindi ako nagsasawang magpapasalamat kay Umali. <laughs>
Napapapalakpak naman si Lola Nora Gamboa dahil nabunutan ito ng tinik dahil ilang araw na hindi na muna niya poproblemahin ang ipakakain sa kanyang mga apo.
Masayang masaya, malaking bagay sa buhay namin ng aking mga apong marami. Naku anak, yung kalahating bulto sa amin eh, dahil marami akong apo eh, 8 araw lang namin yon. Masayang masaya ako. Thank you, Gov, Cherry, Doc, thank you. Maraming salamat po.
Katuwaan din ang ipinahayag ni Mang Manuel Tan dahil kahit hindi na pandemic ay hindi pa rin nakalilimot ang provincial government sa pag-abot sa kanilang mga nangangailangan.
Abay, tuwang-tuwa kami kasi hindi nakakalimot ang mga Umali.
Sa mensahe ni Vice Governor Anthony Umali ay ipinagmalaki nito na noong kasagsagan ng pandemya ay ang pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa inisyatibo ni Governor Aurelio Umali ang bukod tanging LGU na namahagi ng isang sakong bigas sa kanilang mga nasasakupan.
Itong pamamahagi ng bigas ay naisip po ng isang tao na sa buong Pilipinas, namumukod tangi lang po ang lalawigan ng Nueva Ecija ang hindi nagutom noong panahon ng pandemya. At yun po, mga pinamiling palay, ginawang bigas at pinamahagi po sa buong lalawigan, wala pong nilampasan. At yung taong pong yun, ang ating governor. Governor Oyie Matias Umali, palakpakan po natin.
At siyempre po, ang patuloy na nakaisip ng gift giving mula nung araw pa, ang nagkakaloob ng mga regalo at pamamahagi ng bigas at siyempre po, yung mga grocery para sa Alagang Umali. Walang iba, ang tunay na nagmamalasakit, Congresswoman Cherry Domingo Umali.
Kabilang sa mga barangay sa lungsod ng Cabanatuan na nabahaginan ng tigi-isang sako ng bigas sa pagpasok ng February ang Pula, Sangitan West, Dalampang, Villa Ofelia, Polillo at Matadero. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.